Ang host ng Wil to Win na si Willie Revillame ay nagbigay ng mga mahalagang payo kay Carlos Yulo, ang Filipino gymnast na nagtagumpay sa dalawang Olympic Games, hinggil sa mga isyu sa kanyang pamilya. Bumisita si Carlos Yulo sa programa ni Willie Revillame, ang Wil to Win, upang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya sa kanyang karera. Sa pagbisitang ito, personal na inabot ni Willie kay Carlos ang isang jacket na kulay ginto, na may tatak na logo ng show at pangalan ni Carlos. Ang pagbibigay ng jacket na ito ay isa sa mga trademark ni Willie sa kanyang programa. Karaniwan ay binibigyan niya ng mga jacket ang mga contestant sa kanyang studio, pati na rin ang mga bisita mula sa studio audience o mga kilalang personalidad na dumadalaw sa kanyang mga nakaraang programa. Tila hindi maipaliwanag ang kasiyahan ni Willie Revillame nang makaharap niya ang dalawang beses na gold medalist na si Carlos Yulo. Lahat ng mga papuri at pasasalamat ay ibinigay ni Willie kay Carlos, ipinahayag ang kanyang pagkilala sa mga nakamit nito at sa karangalan na ibinigay nito sa Pilipinas. Para kay Willie, napaka-espesyal ng pagkakataong ito na makilala ang isang atleta na nagbigay ng malaking karangalan sa bansa. Nang tanungin ni Willie si Carlos kung sino ang kanyang mga inspirasyon sa buhay, sinabi ni Carlos na ang pinakaunang inspirasyon niya ay ang Diyos. Ayon sa kanya, ang Diyos ang nagbigay sa kanya ng talento, lakas, at gabay sa kanyang buhay. Binanggit ni Carlos na damang-dama niya ang mga biyaya at suporta mula sa Diyos sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang naging pundasyon ng kanyang lakas at tibay sa lahat ng mga pagsubok na kanyang dinanas. Sumunod sa kanyang mga magulang at ang kanyang partner na si Chloe San Jose, na siyang malaking bahagi ng kanyang buhay at pag-unlad. Ayon kay Carlos, malaki ang naitulong ni Chloe sa kanyang well-being at mental health, lalo na sa panahon ng kanyang mga pagsasanay at kompetisyon. Ang suporta at pagmamahal ni Chloe ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob upang patuloy na magsikap at magtagumpay sa kanyang larangan. Sa kabila ng mga papuri at pasasalamat na iyon, humiling si Willie ng isang mensahe mula kay Carlos para sa kanyang mga mahal sa buhay. Inaasahan ni Willie na baka mabanggit ni Carlos ang pangalan ng kanyang mga magulang sa kanyang mensahe, subalit hindi ito nangyari. Sa halip, nagpasalamat lamang si Carlos sa kanyang pamilya sa kanilang patuloy na suporta at pag-aaruga sa kanya. Ang simpleng pahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang taus-pusong pagpapahalaga sa mga tao sa kanyang paligid na nagbibigay sa kanya ng inspirasyon at lakas. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sinabi ni Willie na nagkaroon sila ng mas malalim na diskusyon ni Carlos hinggil sa mga problema nito sa pamilya.
Pinayuhan ni Willie si Carlos na ayusin ang anumang hidwaan o hindi pagkakaintindihan sa kanyang pamilya. Ayon kay Willie, ang pamilya ay mananatiling pamilya anuman ang mangyari, at mahalaga na magkaayos at magpatawaran sa pagitan ng mga miyembro nito. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag at suportado ang bawat isa sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na dumarating. Ang pagbisita ni Carlos Yulo sa Wil to Win ay hindi lamang naging isang pagkakataon para ipakita ang kanyang tagumpay kundi naging pagkakataon din ito para sa mas malalim na pag-uusap tungkol sa pamilya at personal na buhay. Ang mga payo ni Willie ay tila nagbigay ng bagong pananaw kay Carlos kung paano dapat pangalagaan at pahalagahan ang kanyang pamilya habang patuloy niyang tinutuloy ang kanyang pangarap sa larangan ng gymnastics. Ano ang sa inyo sa balitang ito?